Good morning mga idol. Sunday morning is here. Ngayon, di pa muna kayo makapalaot kasi pinalitan namin yung dyan, yung nasa ibabaw. Pinalitan namin yan. Tapos ginagrinder niya yung mga yung mga luma na may mga epoxy kasi malakas yung kanyang tagas. Yan. At ito nga pala si Shoot na Baliko. Naglilinis sila dyan, oh. Andun. Pati dun si, ewan ko kung ano yung tulsan yan. Father!
No?
Kawai. Sunday morning.
Trabaho muna ngayon bago pumalaot. Eh, sira-sira na yung bangka.
<laughs>
Mga dalawang araw pa siguro sa makalaot.
Dalawa, oh, dalawang araw pa bago kayo makapalaot.
Dahil yung bangka, sira.
Hindi sira. Guba la.
Uh, konting ayos lang to.
<laughs>
Malaot uli. Dahil pinapasok na ng dagat. Sira-sira na.
So guys, hanggang dito na muna. Bye-bye.